Good morning everyone! Ayan, ito na yung time na lulu- lumuwas tayo ng Manila para may asikasuhin. Subalit, sa hindi inaasahang pangyayari, mayroong ah, nangyari sa atin sa Manila. So, abangan ninyo guys and panoorin hanggang dulo.
Usap na kayo, ma'am, na yun. Kayo na lang ako, ano yan. Ang dami oh.
Ay! Laki! Ay!
Pero natin, mataas pa talaga.
Kasi tatama kami dito.
Kaya mga ito ko, alam naman kaya yan.
Oo.
Alay, doon ko kayo punta yan.
Ay, Diyos ko Lord.
Madam ko eh. Ang
Siya. Nag-overtake kasi siya. Ay! Laki! Nanginig ako, sir. Tatabi muna ako. Grabe, laki guys. Bagsak ang bumper.
Nagmamadali pa naman ako.
Kakaiyak. Babagsak, may, maiiwan yun. Maiiwan yung ano.
Mayroon pa namang nakaano sa ilalim. Nakabagsak din.
Ano yan sa mga putik?
Kaya nga, dapat may ganun. Para pag nagbiyahe, hindi siya mahila.
Hindi talaga pwede, kuya. Hindi ko talaga pwede patakbuhin. Sasayad lahat dyan sa ano? Sa gulong. Ba? Sasayad ito, palodo.
Sir, pag...
Ito, ito sa kabila, sasayad. Dali lang yun. Eh, wala na, sir. Hindi na tao eh.
Ha? Uwi na. Uwi na? Kung sa presinto, wala pa siguro.
Pag pinatakbo, sayad yan lahat.
Meron dito, may, may gumagawa dyan.
Ayun yata yung tinawagan niya.
Talyer. Talyer yun kaya lang, mahal yun. Mahal yun, maningil, malakas maningil yun. Kailangan, kailangan makapunta kayo ng Banawe.
Kung kayang dalhin dun, dun na lang para mapabilis.
Oo, kasi dito eh, di- pag dumating yun, di naman natin sure yun.
Oo. Kaya nga, pag dumating yun, wala rin naman siyang dalang mga gamit.
Hindi niya na, wala na yun, hindi mo naman ano yun yun.